Mahigit libo na po yung franchisee. Okay.
So, magandang araw sa ating lahat. Siyempre, mag-interview tayo ng mga successful entrepreneur. At siyempre, na-interview na rin to ni Boss RDR, si Kasosyo Madam Sonia.
Hello mga kasosyo! Mapapakilala ko, my name is Sonia Nalyatan Sindon. Dating Lady Guard, so ngayon po ay entrepreneur na. So ang company ko po is Son and Soul Sunrise Marketing Franchising Company. So may mga brands po ako na pinapa-franchise, which is Yummy Chick Boy Inasal, Yummy Takoyaki, Yummy Shawarma, Yummy Brew Blend, and of course the Suneos Pizza, and yung aking bagong brand na The Yummy Frogurt. Okay. So yun po yung mga product na pinapa-franchise ko. Yan.
So, ilan na nga pala yung branches nyo sa Kasosyo?
Okay. Actually kasi dahil maraming brand yung pinapa-franchise ko, mahigit libo na po yung franchisee. Okay. So ito po yung the Yummy Frogurt is meron pa lang po kami 3 franchisee and 1 company-owned na branch. Located po ito sa Antipolo. So kung sino po yung mga taga Antipolo, pwede po kayong mag-visit po sa store po namin para matikman niyo po yung aming frozen yogurt.